Ngayong undas, asahan na may mga kababayan pa rin tayong babiyahe para umuwi sa kanilang probinsya. Alamin natin ang sitwasyon ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayong araw. Naroon ang ating kasamang si Mela Lesmoras live. Mela?
Audrey, Audrey, maulang umaga sa inyong ariyan sa studio sa mga kababayan nating nag-iisip maghabol sa pag-uwi sa kani-kanilang probinsya o di naman kaya yung mga maagang babalik sa Metro Manila. Huwag kayong mag-alala dahil dito sa North Luzon Expressway ay magaan na daloy ng trapiko naman ang sasalubong sa inyo. Mula kagabi hanggang ngayong umaga, maluwag na daloy ng trapiko nga ng mga sasakyan ang iba't, uh, sa iba't ibang panig ng North Luzon Expressway. Dito sa bahagi ng N L E X Balintawak, nagkakaroon lang ng slight build-up sa toll plaza pero bago yan at pag nakalampas na, mabilis na rin naman ang pagbiyahe. Ayon sa pamunuan ng N L E X para sa long weekend na ito, bumuhos ang mga motorista noong October twenty-seven Biyernes hanggang nitong Sabado para sa northbound o yung mga pauwing probinsya. Habang sa southbound naman o yung pabalik ng Metro Manila, inaasahang sa darating na Sabado at Linggo pa mararanasan ang pagdagsa ng mga motorista para sa kanilang pagbabalik trabaho. Pagtitiyak naman ng mga otoridad, twenty-four seven ang kanilang pagbabantay para sa mga motoristang mangangailangan ng anumang klase ng tulong. Audrey, paalala nga ng pamunuan ng N L E X bago rin bumiyahe yung ating mga motorista, siguraduhin talagang nakakondisyon yung inyong mga sasakyan at syempre yung mga driver para matiyak na talaga nga hindi magkakaroon ng anumang aberya sa biyahe. Audrey, kung makikita nyo nga sa aking paligid yung ibang mga nakaparadang sasakyan sa ating uh, paligid, ay yan yung mga nagpapakarga ng R F I D at yung iba naman nagkaroon ng uh, slight problem sa kanilang sasakyan. Pero sa ngayon, Audrey, wala naman tayong naitatalang anumang uh, mabigat o seryosong problema dito sa N L E X at yung uh, daloy nga ng trapiko ay magaan pa naman ngayong umaga. Audrey?
Okay, ingat po para sa ating mga kababayang babiyahe pa lamang. Maraming salamat sa iyo, Mela Lesmoras.